Boys, kahit hindi maganda yung relationship natin, kailangan natin mag-training ng maayos. Kailangan natin ng teamwork. Okay ba yon?
Oo, Diana. Tama ka dyan. Agree ako. Diana, I love you. Timur, pwede ba? Huwag mo na ngayon. Mag-focus tayo. Tara guys, mag-training na tayo.
Okay girls, ready na ba kayo? Umpisahan na natin. Ready, ready na kami!
Yeah!
Okay, let's go! We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Ooh! V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Timur, tama na yung I love you, I love you mo. Ayusin mo yung training mo. Alam mo, Smiley, huwag mo akong pakialaman. Hindi na ako bata. Alam ko na yung ginagawa ko, okay? Guys, ano ba yan? Tama na yan. Mag-training na tayo.
We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Girls, sandali lang. Parang hindi maganda yung training natin. Hindi ko gusto. Kasi nga, may tension sa basketball players tsaka mga cheerleaders. May competition tayo, kailangan ayusin natin.
Tama nga si Coach Abby. Hindi compatible yung training natin, pati yung love-love na yan. Hindi tayo makapag-focus.
Okay, tama na. Ayusin na natin, tara. Ooh! V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Alam mo, Timur, ginugulo mo lahat. Tignan mo yung mga cheerleaders, oh, apektado dahil sa'yo. Oo, ilugar mo yung I love you, I love you, Diana mo, okay? Huwag mo akong pakialaman, gagawin ko yung gusto ko. Baka nakakalimutan mo, malapit na yung competition. Kapag natalo tayo, kasalanan mo to. Kasalanan mo. Ano? Oo, Timur, tama si Smiley. Oh, tama na yan.
Ano, Zach? May balita na ba kay Diana, ha?
Wala pa rin. Di man lang alam ni Diana na galing kay Zack yung regalo. Huwag kayong mag-alala. Pupunta tayong country house this weekend. Mas makakabuelo ka dun, Zack. Imbitahin mo sa bahay yung mga cheerleaders. Tapos dun ka mag-propose kay Diana. Ah, hindi ko alam. Ewan ko. Anong ewan mo, ha? Hindi ko alam kung kaya ko. Nahihiya ako.
Guys, alisin niyo yung hiya niyo. Kailangan maging cool tayo dito sa school. Tingnan niyo kami ni Kev, cool couple kami. Kailangan cool din yung girlfriends niyo.
Tingnan mo ako, Zack. Ang cool ng girlfriend ko. Ayun oh, yung blonde. Oo na, Zakat. Huwag ka na magyabang. Tulungan mo na lang ako.
Girls, ano bang nangyayari sa atin? Bakit hindi okay yung training?
Siguro naapektuhan tayo dahil sa summer break.
Tapos na yung summer vacation, kaya umayos tayo. Okay. Alam niyo girls, istorbo talaga yung mga relationships na yan. Alexa, si Kitty lang naman yung may boyfriend dito sa atin. Once a day lang naman kami magkita, tuwing school break pa. Girls, narinig ko may competition daw kayo. Kailangan niyo ba ng fourth member? Pwede ako?
Pwede ba, Nat? Umalis ka na. Nag-uusap kami dito.
Mascot, sandali lang.
Nat, kung gusto mo talagang bumalik sa team, kailangan patunayan mo sa amin. Tsaka kailangan pumasa ka sa initiation. Basta hindi ka na magtatraidor, tsaka mag-a-absent sa training. By the way, girls, ako hindi ako dumaan sa initiation. Bakit? Eh di sasama ka sa initiation ni Nat, okay? Papayagan niyo akong bumalik? Eh paano si Coach Abby? Huwag mo siyang isipin, kaming bahala. Marirealize din niya kailangan namin ng fourth member kaya wala siyang magagawa. Girls, thank you talaga! Bunny na ulit ako! Oo, Nat, kasama ka na ulit sa team. Sige na, mag-uniform ka na. Okay!
Diana, alam mo, malaking pagkakamali yan.
Mascot, may competition tayo soon. Kailangan natin ng fourth member. Bigyan natin si Nat ng second chance. Magaling naman siya. Second chance? Kapag pumalpak siya, wala nang third chance, okay? Okay, Kitty, no problem. Girls, babalik daw tayo sa country house. Sa weekends, makikipag-flirt ako kay Timur. Ano girls, naaamoy niyo ba ako, ha? Yan ba yung perfume na may pampaakit? Paano mo nalaman? Bumili ako niyan nung last vacation. By the way, fake yung sayo, alam ko. Stella, huwag ka nga maingay. Maririnig ka ng buong school. Blondie, di ba si Smiley yung gusto mo? Ayoko na siya. Si Timur na yung gusto ko. Okay? Bakit pa puro ex ni Diana yung gusto mo, ha? Kasi pareho kaming blonde ni Timur. Si Smiley, hindi na blonde, kaya ayoko na siya. Ganun yon. So, ilista natin kung anong dadalhin natin sa country house this weekends. Popcorn. Maraming popcorn.
Tsaka pizza.
Tsaka chips, yung favorite ko. So, anong ginagawa niyo, ha? Naglilista kami kung anong dadalhin namin sa country house this weekend.
Oo, gusto ko ng pizza eh.
Hindi nyo kailangan magdala. Meron magluluto para sa atin. Hindi nyo na kailangan to. Anong ipapakain nila sa atin? Lugaw? Excuse me, hindi ako kumakain ng lugaw, no?
Gusto ko kumain ng pizza.
Since gusto nyo magdala ng food, siguraduhin nyo na malinis yan. Baka ma-food poison pa kayo doon, kami pang sisihin nila. Diyan na nga kayo. Ano guys, pupunta ba ba tayo ng country house? Wag na lang.
Wag na, hindi na.
Mag-isip tayo ng idea. Ano, ibabalik mo na si Nat sa team mo? Desperada ka na? Oo, pakialam mo. Natatakot ka matalo sa competition, no? Aminin mo na. At bakit kami matatakot? Obvious naman, natatakot kayong matalo eh. Nagpa-practice kami ng maigi, kaya humanda kayo, tatalunin namin kayo. Bunnies, Frogs, ano bang problema nyo? Bakit lagi nyo kaming inaasar, ha? Kung magaling kayo, edi manalo kayo, okay? So mag-ready na lang kayo sa competition.
Baka nakakalimutan nyo, hindi pa natatalo ang mga bunnies.
Sa tingin mo natakot sila? Parang wala naman silang pakialam. Sophie, natakot sila, nakita ko. Nanginginig yung mga tuhod nila. Ayan na naman si Blandy, nakita nyo? Hmm? Losers, sana naman wala nang mga problema sa inyo. Yana, wala namang mga problema sa amin. Ah. Kahit losers kami, kami yung pinakamaayos dito. Hindi kami troublemakers.
Gigi, peace na tayo.
Hindi! Galit ako sa'yo!
Okay, mag-ready na tayo. Magiging cool yung weekend natin.
Yay!
Pizza, mahihirapan tayo ngayong weekend kasi walang trailer tsaka walang cafe.
Okay, Ice. Ready ako mag-work.
Sa kitchen tayo mag-work, tapos pagluluto natin silang lugaw.
Tsaka mga sausages.
Tsaka french fries and vegan salad.
Ice, alam ko yung menu natin. Kayang-kaya ko yun.
Timur, sa'yo to. Ayoko yan. Bibili ako ng sa akin, no. Buwisit ka. Okay, edi bahala ka.
Abby, ba't di mo ko masyado tinatawagan? Alam mo, miss na miss na kita.
Mike, busy ako. Nag-a-attend ako ng international training. Gusto ko maging world coach.
Abby, para sa akin, ikaw ang the best world coach.
Mike, hindi pa tayo kasal. Career first. Kapag mag-asawa na tayo, lagi na tayong magkasama, okay?
Abby, edi magpakasal na tayo.
Mike, maaga pa para dyan. Coach Abby, hello. Bumalik ka na. Coach, nandito ka na pala sa school, hindi namin alam. Oh, girls, hello. Nabalitaan ko magka-country house daw kayo ngayon. Siyempre, dapat kasama ako, di ba? Actually, Coach, meron kaming balita sa'yo. Sana naman good news yan, ha? Malapit na yung competition. Kailangan namin ng fourth member. Hello, Coach Abby. Kumusta? I'm back. Girls, anong ibig sabihin nito? Kinick out ko na yan, di ba? Coach Abby, may initiation si Nat ngayon. Bigyan natin siya ng second chance, pero promise, wala nang third chance, okay? Sige, Nat. Last chance mo na to. Sinasabi ko sa'yo, wala nang last chance. Kaya ayusin mo. Malinaw? Yes, Coach Abby. Malinaw.
Hoy Nat, huwag kang papalpak ha. Kilala kita.
Mascot, relax ka lang dyan.
Okay guys, after lunch, aalis na agad tayo. Siguraduhin yung okay lahat ng gamit nyo ha.
Teacher Mike, don't worry. Everything will be okay. Naka-ready na kami. Girls, basta malinaw. Akin si Timur. Huwag na wag niyo siyang titignan. Nagkakaliwanagan ba tayo? Okay, Blandy, don't worry. Hindi ko naman siya type. Girls, nasan yung suitcase? Saan ko ilalagay itong mga gamit ko? Blandy, bigyan mo naman ako ng pabango mo, yung pampaakit. Baka ma-inlove sa akin si Romeo. Shenya, bumili ka ng sayo. Akin yon. Mai-inlove sa akin si Timur. Magiging cool couple kaming dalawa. Blandy, mag-empake ka na nga. Fake naman yung perfume mo. Girls, hindi na yata ako sasama sa country house. Sophie, bakit?
Sophie, bakit?
Wala naman akong boyfriend. Anong gagawin ko doon? Maiinip lang ako. Di na ako sasama. Wala din naman kaming boyfriends pero sasama kami. Team tayo. Kailangan magkasama tayong lahat. Mas malakas tayo kapag magkakasama tayo. Okay? Okay, sige na nga. Sasama na ako.
Hi girls, may problema ako eh. Nakalimutan ko yung makeup ko sa bahay. Baka pwede nyo naman akong pahiraman ng foundation.
Hindi! Girls, sandali lang. Okay, Ryan. Papahiramin kita ng foundation ko.
Thank you girl, ang bait mo talaga. Kayo, mga demonyita kayo, ang damot nyo.
Bye-bye, Ryan. Shenya?
Shenya?
Bakit? Malay mo maging okay kaming dalawa ni Ryan, no? Mainggit kayo sa akin, may boyfriend na ako. <laughs> At bakit kayo tumatawa? Inggit lang kayo. Tara na nga. Guys, sasakay na tayo sa bus. Pupunta na tayo sa country house, so pwede mag-behave kayo ng maayos. Bawal ang maingay, pero pwede kayong kumanta.
Yung magulo, palalabasin ko. Malinaw ba yon?
Okay, Teacher Mike. Aalis na ba tayo? Now na. Paimportante talaga tong mga frogs na to. Girls, pumunta na kayo dito. Frogs, ano kayo? V I P? Bilisan nyo!
Bilisan nyo na, na-late na kami dahil sa inyo.
Eto na. Late na tayo dahil sa mga frogs. Mas lalo tayong malilate dahil sa mga bunnies. Nasaan na sila?
Lagi naman late yung mga yun eh.
Girl, tumahimik ka dyan. Late yung mga bunnies kasi naglilinis pa sila ng training room. Responsable sila. Oh, eto na yung mga bunnies. Hello guys! Ready na kami pumunta sa country house. Well, F Y I, bunny na ako ulit.
O sige na guys, akyat na kayo. Bilisan nyo na.
Umupo na kayo sa mga upuan nyo. Mag-ingat kayo sa stairs.
Nice.
Basketball players, huwag kayong magulo, ha? Sa harap yung mga bunnies.
Mike, sino pang wala?
Mascot, bilisan mo. Guys, umupo kayo ng maayos. Pwede na tayong kumanta kung gusto nyo.
Guys, pupunta na tayo sa country house.
Girls, mag-enjoy tayo ngayong weekend. Oo, mag-enjoy tayo. Girls, I love you so much. Thank you, binalik niyo ako sa team. Nat, promise mo ha, aayusin mo na. Promise, Diana.
Timur, baka gusto mo lumipat ang upuan. Naiirita na ako sa mata mo. Anong plano mo? Hoy, tinitignan ko lang yung baby ko, okay? Anong baby? Wala ka ng baby, no?
Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Мне не нужны твои цацки. Мне не нужны твои цацки. Твои на пати вышла с дома в Гуччи халате, уложила и хватит. Подруги будто бы Барби. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Мне не нужны твои цацки.
Guys, stop! Yung Lady Bunny naman, okay?
Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Тусим с ночи до утра, тебя никто не приглашал. Тут движение не запомни, милый, тебе пора.
Как всегда, я насильно убьет этот
Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Я леди
Diana, Diana!
Timur, ano?
Mag-usap tayo, please. Hoy, tama na yan ako. Nagugulo ka, kumakanta tayo eh.
Boys, wag nga kayong magulo. Timur, tigilan mo na nga ako.
Mapipikon na ako sa'yo, ha?
Huh.
Diana, please, mag-usap tayo. Hoy, Timur, huwag kang makulit. Di ba sabi niya ayaw kanyang kausapin? Sumusobra na yung kapatid mo, ha? Girlfriend ko si Diana at gusto ko siyang kausapin, okay? Diana.
Timur, pwede ba? Tama na. Hindi mo na ako girlfriend. Huwag mo ngang sirain yung moment. Ang saya-saya eh. Kumakanta tayo. Okay guys, yung doll naman.
Позвала всех подруг, сегодня будем отрываться. Модные танцы в тиктоке кривляться. Заказала Убер, мы едем в ТЦ. Куплю дорогие брюлики и сумку эл ви. Шикарные платья Куча разных туфлей, отпросись у мамы, сегодня будет круто. Заводи машину, мы едем домой. Музыку погромче, девичник нас ждет. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала.
Zalina, ano ba yan? Mukhang wala akong chance ah. Si Smiley tsaka Timur, laging nakabantay kay Diana eh.
Zack, huwag kang mawala ng pag-asa. Kaya mo yan. Sige lang.
Ah talaga Zalina, hindi mo ba nakikita? Wala akong chance, wala. Dima, Dima, palit tayong upuan. Okay Patrick, sige. Tsaka dapat kayo magkatabi eh. Bakit ba nandito ko?
Dima, dito ka lang sa tabi ko. Hoy Patrick, wag mo akong tatabihan. Galit ako sa'yo.
Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой.
Ano ba yan? Hindi ako komportable dito. Nasa dulo ko, si Kitty nasa harap. Eh di tara, tabihan natin siya. Hindi mo nakita nakabantay yung mga basketball players. Gigi, Gigi, sorry na.
Patrick, tumigil ka nga dyan. Nancy, tingnan mo nga, nasan si Dima? Nandun, sa likod. Bakit sa likod siya umupo? Sinasadya ni Dima. Ayaw niya akong katabi.
Romeo, makikita mo, pagbalik sa country house, babalik sa akin si Diana. Bro, huwag ka masyadong bilib sa sarili mo. Ikaw, tsaka si Timur, mukhang wala na kayong pag-asa kay Diana. Advice ko, tanggapin nyo na lang.
Mike, masaya ako pupunta tayo sa country house. Kanino idea to?
Ah, Abby, idea to nung kanang kamay ko, si Leila.
Ah, ganon. Eh, nasan si Layla ngayon?
Nagpaalam siya, di daw siya makakarating. Pero bukas, nandun daw siya.
Guys, bakit tumahimik kayo? Mahaba pa yung biyahe natin. Kantahin natin ulit yung doll.
Позвала всех подруг, сегодня будем отрываться. Модные танцы в тиктоке кривляться. Заказала Убер, мы едем в ТЦ. Куплю дорогие брюки и сумку эл ви. Шикарные платья, куча разных туфлей. Отпросись у мамы, сегодня будет круто. Заводи машину, мы едем домой. Музыку погромче, девичник нас ждет. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла.
So guys, nandito na tayo sa country house. So anong plano sa weekends? Ikaw, mascot? May cool plans tayo, Diana. Ako naman, may plano na para sa initiation ni Alexa tsaka Nat.
Ayos, Diana. So ibig sabihin, alam mo na yung gagawin mo sa initiation?
Oo, pero hindi ko muna sasabihin. Pero sigurado ako, cool yon. I'm sure papasa ako sa initiation. Ewan ko sa'yo, Alexa. Pero ako, one hundred percent papasa. Well, tingnan na lang natin. Basta mag-ready kayo, girls. Try your best. Oo, girls, kasi hindi easy yung initiation na gagawin nyo.
Oh, hi girls. Ah, Diana, sana maging maganda yung weekends natin, no? Timur, ano ba? Huwag mo na silang istorbohin. Tigilan mo na si Diana. Guys, ano sabi ko? Walang mag-aaway, di ba? Nakakainis na tong Timur na to, ah.
Okay, mascot, tara na. Girls, doon na tayo sa country house. Let's go! Let's go!
Well, hello country house! We're back! Girls, magiging busy tayo this weekend. Aha!
Sige na, Zack. Punta mo na si Diana. Bakit naman ako? Baliw, ikaw may gusto sa kanya, di ba? Hello, girls. Baka gusto niyo pumasyal sa zombie house mamaya. Ano?
<laughs> Hello! Girls, pasyal kayo sa bahay. Ipagluluto ko kayo ng masarap. Something special. Salina, alam ko yung something special na yan.
Masarap na chocolate cookie. Pero syempre, may broccoli.
Actually, may plano kami dun sa country house. Baka wala na kaming time mamasyal sa inyo, Salina. Thank you na lang.
Ibig sabihin, hindi nyo kami papasyalan. Yung bahay nyo pink, yung sa amin blue. Ano yun? Yin yang?
Sakat?
Ah, Diana, kung ako makikiusap, pupunta ka ba?
Bakit naman? Anong special sa'yo?
Ayan, Diana, oh. Super special. So ano, girls? Hihintayin namin kayo, ah.
Kev, hindi. Sorry. Doon na kami sa country house. Magsha-shower na kami. Marami pa kaming gagawin. Tatawagan na lang namin kayo. May phone naman si Zack. Okay? See you. Bye! Zack, ba't masyado kang torpe? Bakit hindi ka nagsalita kay Diana? Yan tuloy. Ano ba yan?
Oo, Serena, masyadong torpe yan si Zack. Sorry na, mahihain talaga ako eh. By the way, cheerleader na ulit si Nat, ha? Hindi ko lang alam, mukhang hindi pa siya permanent sa team eh. Guys, tapos na ba kayo mag-usap? Kasi nagugutom na ako eh. Zalina, pagluto mo na naman kami oh. Namiss ko na yung luto mo.
Oh, my pink baby. Girls, ano, magda-drive ba tayo this weekend? Oo, tapos dun tayo sa salon. At syempre, shopping! Sigurado yon. Girls, gusto ko rin mag-shopping tsaka pumunta ng salon this weekend. Okay, pupunta tayo. Paano naman tayo pupunta dun? Shenya, nakalimutan mo na ba? May pink baby din tayo. Oo, yung binigay ni Diana. Tara, puntahan natin. Let's go.
Huwag niyong kakalimutan yung mga rules ha.
Oo! Remember, palalayasin dito yung salbahe dyan, okay? Losers, mag-exercise kayo this weekend. Tumakbo kayo, masaya naman yun ah. Thomas, narinig mo?
Skater boy ako eh.
Coach Abby, di ba nandito tayo para mag-relax? Bakit kami tatakbo?
Julie, kapag tumakbo ka, mas gaganda yung appetite mo kumain.
Ice, trust me, walang problema sa appetite ko. By the way, special yung menu namin this weekend. Ready your appetite.
Teacher Mike, pwede ba kami mag-drive? Hindi muna ngayon.
Drive.
Ngayon, aayusin muna natin yung mga gamit. Mag-settle muna tayo.
Oo, ayusin niyo muna yung mga gamit niyo, okay?
Pwede ba ako magtanong? Pwede bang separate yung room ko sa kanila? Kasi super clean ako eh. Gusto ko malinis. Hoy, huwag ka nang magreklamo.
Ryan, ano ka ba? Hindi pwede. Doon ka kasama ng mga boys.
O ano pang hinihintay nyo? Mag-ayos na kayong lahat.
Oh girls, na-miss ko yung room natin. Walang nagbago. Mm, ganun pa rin yung amoy. Mm, miss na miss ko talaga yung room na to. Diana, napansin ko, pumapapel yata si Zack sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Nat, relax. Wala akong pakialam dyan sa Zack mo. Thank you! Girls, magiging busy tayo this weekend. At kayo namang dalawa, mag-ready kayo sa initiation nyo. Sinasabi ko, hindi madali yon. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys! Bye! Tara, mag-ayos na tayo. Let's go!